Mangga! Um, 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 um.
Ano
Mami.
Hi guys.
Alis ka.
Ha?
Hi guys.
Nak, alis ka dyan, nak.
O dito. O dito nga. Diyan ko. Ako.
Sa kay, di lagayan ni Papa, kunin si Papa lagayan. Doon ka, isa sa deliver, isang deliver, kunin mo.
Diyan mo. Baba. O dito.
Paano mag-vlog?
Hi guys.
Kain.
Kain tayo.
Kain po tayo ng mangga.
Kain po kay Mangga. E.
Uy, <laughs> naka-video na pala yun.
E.
Tingnan mo talaga, oh.
Oh, excuse mo sa papa.
Excuse na si Papa.
Baya.
Be, dalawa na talaga tayo mag, ano ito.
Ah, huwag kang tampo. Dito, dalawa tayo dito. Dito ka sa akin, oh. Dito ka sa gilid, di Papa.
Nandito ka.
Dili na.
Hi guys, nag-hi guys na nga siya eh.
Hmm, ito may sili. Kasi.
Ayun na po na, dito. Para makasandal ka doon. Dito, para may sandal.
Sandal nga dito. Oh, so, dito, oh, po. Ba't ang anak kong tampuhin?
<laughs> Halika na, oh.
Bibigyan na. O tara na, abutan ka na ni Papa. Ito sa'yo, oh.
Ah, mukbang na kayo ng mangga dali.
Bang tayo ng hinog na mangga. Hinog na.
Dapat ito lang. Dapat ito lang.
Eh, hangain lang.
Tara guys, mukbang muna tayo ng mangga na hinog. Ayan. Ayan pala guys, sausaw ko muna sa asin para may lasa. Kasi hinog na eh. Para kinonvert ko pala yung saging na hinog, sausaw sa asin kung anong lasa. Hi guys, kung sino man na hindi pa nakagawa nito, subukan nyo rin kung malaman nyo kung anong lasa niya. Ha. Ayan o. Sarap na sarap. Hinog na mangga, sinawsaw pa. Ha. You know, silip din silip din yung anak ko kasi gusto niya rin, gusto niya niya mag-vlog din daw siya. Ayan o, gusto niya suma-, sumasabay na rin sa akin. Oh, ayan. Oh, sarap. Ah, sarap pala yung mangga na hinog, isawsaw sa asin. Hmm. Hmm. So guys, kain tayo, mangga.
Yun. Eh, tsura ka.
Yum, yum, yum. Boss.
Boss, oh.
Eh, you.
Gamukbang din siya ng mangga. Oh. Tsura. Asa mo kumain para may tabi ka papa.
Pa.
Mm.
Guys. Guys. Adari yan. Ay. Adari.
Mm. Daddy patawag mo ah. Kala mo mayaman papa ah.
Doon nyo na.
Kaya, si papa yun dyan. Kain lang ikaw. Para istorya.